Akala mo ba kailangan ng malaking puhunan para makapag-online business? Hindi. May paraan para magsimula ng negosyo online kahit 3,000 pesos lang at hindi mo kailangan mag-stock ng produkto o magrenta ng tindahan. Maraming negosyo ngayon na pwedeng simulan sa maliit na puhunan tulad ng buy and sell, food business at dropshipping, pero madalas mahirap magbenta at bago ka pa kumita, ubos na ang puhunan mo. Buti na lang, may affiliate marketing. Isa itong paraan ng online business kung saan hindi mo kailangang gumawa ng sarili mong produkto, pero may dalawang klase ito. Una ay yung tinatawag na traditional affiliate marketing. So dito, kikita ka lang sa first sale ng nirefer mong tao o nag-click ng link mo. Pangalawang paraan ay yung tinatawag na RevShare Affiliate Marketing. So wala pang gumagawa actually nito sa Pilipinas ngayon pa lang. Dito ka dapat mag-focus. Bakit? Kasi dito sa RevShare Affiliate Marketing, hindi ka lang sa unang sales kikita, pati sa repeat orders ng mga customers mo. Kumbaga, nakalock na sila sa'yo the moment na bumili sila gamit ang link mo. So what makes revenue sharing affiliate marketing different? Ito, dito, may physical products na madaling ibenta, hindi digital lang. Pangalawa, may ready-made system. So, hindi mo kailangan gumawa ng website o mag-set up ng payment system. Pangatlo, may training at community support para hindi ka mag-isa sa journey mo. At last, passive income potential. So kahit isang beses ka lang magbenta, kikita ka sa mga repeat orders ng mga customers mo. As long as na bumibili sila ng bumibili, unlimited ang commission mo. So, kung gusto mong malaman kung paano ito gumagana at paano ka magsimula, comment SaaS, S.A.S sa baba para makita mo mismo paano ka kikita ng legit online sa halagang 3,000 pesos lang.